Jake Ejercito balak kasuhan ang content creator na nag-upload ng video ni Ellie na walang pahintulot. Kinastigo nga ng kapamilya actor na si Jake Ejercito ang isang content creator dahil sa ginawa nitong pag-video at pag-upload ng naturang video sa social media nang walang pahintulot o go signal nila Ellie at ng kanyang mga magulang. Dahil nga dito ay napapost ng sunod-sunod ang kapamilya actor laban sa content creator na si Chris Bryant. Ani Jake, "This influencer filmed Ellie without her consent. She did not want to be in his video, let alone be posted by him. Clout chasing should never come at the cost of someone's privacy, especially a minor's." Pahabol pa ni Jake, "Please report this reel." At sa kanyang story, iginiit pa ni Jake na dapat alam ng mga umano'y influencers ang kanilang limitasyon dahil may mga pagkakataong lumalagpas na raw ang mga ito sa boundaries. Influencers need to recognize their boundaries. Creating content for clicks and views should never come at the cost of someone else's privacy. Take it down immediately. Samantala, burado naman na ang naturang video sa social media account ng influencer. Ngunit nagkalat pa rin sa social media ang screenshots mula sa video. Makikita nga dito na tinatakpan ni Ellie ang kanyang mukha habang kinukuhanan siya ng video ni Bryant. Ayon kay Jake, bagamat wala na at deleted na ang naturang video, ay ikinukonsidera pa rin niya ang legal options laban sa content creator. "Chris Bryant has deleted the video. Please continue reporting the page of this irresponsible clout chaser who ambushed a 13-year-old girl for views. I'm now in the process of exploring legal options." Maraming netizens naman, particular na ang kapwa magulang ni Jake, ang sumang-ayon sa ginagawang ito ni Jake. Ayon sa kanila ay protection daw ito para sa unika iha ni Jake. Komento ng isang netizen, "Maybe he doesn't know how Jake protects his daughter, but it's not an excuse pa rin. Hindi nga nagpapa-vlog ang batang yan sa mga vlog ni Andy. Nag-a-ask pa ng permission si Andy if pwedeng isali siya sa vlog. And here comes this guy na parang may ambag siya sa buhay ng bata. Shame." Dagdag pa ng isa, "Protect your child at all cost, kahit saang aspects pa yan. Salute kay Jake, protective father sa daughter niyang si Ellie. At least alam ni Ellie na may kakampi siya at safe siya basta nandyan ang kanyang daddy Jake." Tama yan, idol, kasi yung ibang vlogger wala na din sa lugar. Si Andy nga na ina nag-a-ask pa kay Ellie if okay lang masama sa vlog niya kasi mahiyain si Ellie.
Samantala, ipinagtanggol naman ng ilang netizens si Jake Ejercito matapos siyang sabihan ng ilang netizens na OA. Anang isa, "There are so many comments in here saying na OA si Jake for taking legal actions against this vlogger. If you watch the video and read its comments, you'll be disgusted too. Because he displayed this 13 years old girl who isn't capable of making decisions for herself." Marami ding comments kagaya ng "Utog na utog ah. Kaya naman if you are the father, would you just let them treat your daughter like that? What Jake did was something a normal, caring, and loving father would do. So I don't get where the hate is coming from."